Ah, tatlong taon na po kasi 'to. Matigas siya.
Mm.
Tapos 'pag napupuwersa siya, masakit. Tas yung ribs ko parang mas ah, parang mas umbok 'tong left side.
Napupulikat din.
Dito kasi nakakapa ko siya eh.
Ano nangyari sa'yo? Natumba ka ba? Napaldog?
Nagbuhat lang ako ng printer ng anak ko, dinala ko sa school, tapos sumakit na siya, nagpa-acupuncture ako isang beses. So after nun, acupuncture ko, kinaumagahan, naligo ako. Naramdaman ko na siya nung nasa school na ako ng anak ko, ba't parang biglang, parang mas maga 'to. Tapos ito, umbok na siya. Tapos sa three years niya, kasama na 'to, tapos yung legs ko, may time na, um, para siyang, ah, ngalay, at tapos sa gabi, pinupulikat. Tapos ngayon po, tapos ito yan, nakita ko na po siyang ganyan na siya, yung buto ko dito. Basta po pag na-stress or na-pwersa siya, konting gawa lang sa bahay. Parang pag nakasandal po ako sa sasakyan, ano na siya, ramdam ko na mas mataba to.
Sigurado na may, may mararamdaman kakaiba.
Opo. Pero ito po kasi, naoperahan na ako last year kasi kakahanap namin ng solusyon.
Baba niyo baba. Oh!
Ang sabi po nila ay lipoma, yung nakita sa ultrasound, kasi sa x-ray po wala. Nung naoperahan po ako, yung pain nandun pa din, hindi naman siya nawala.
Inopera na pala kayo, yun lang. Eh tayo dyan, di tayo magkakatalo. Kailan kayo inoperahan?
One year and one month na po. Pero napahilot ko na po to, master.
Taba. Taba lang yun master, eh, yung inalis sa ibabaw.
Oo po.
Sa balat, oo, yung
Taba lang.
Mm-mm, taba lang, lipoma.
lipoma.
Tapos,
Yun daw, ah, kasi ang sabi ng kahahanap namin ng solusyon.
kasi nagpa-therapy na kami dati sa Batangas.
Oo.
Yung therapy niya, natitrigger lang, tumitigas to, tapos namamaga lang.
Mm, namamaga, oo.
Kaya tinigil na namin. Tapos nagpa-hospital kami, ang nakita nila, lipoma.
Lip Naku, hindi lang hindi lang na hindi lang
Patingin nga yung report nung ano. Basta yung report nung opera.
Yung nakuha lang kasi yung picture na meron kami.
Patingin nga. Tignan.
Taba lang, eh.
Nerve niya, maiksi na.
Hindi hindi dito sa hindi hindi dito sa kasi ang paliwanag sa'min ang lipoma raw ay 'di ba sa balat parang
Baka i-crack ko, lalo ma-rupture.
Yung taba.
bum tabang bumubukol na gano'n, ngayon naiipit daw yung muscle niya.
Meron nun sa mga baboy-baboy, yung mga pagka pinisat mo yung taba, may butol-butol.
Oo.
Ay parang may laman na hindi mo malaman.
Oo, master gano'n. Ngayon oo, ngayon ang sabi yun daw ay naiipit yung muscle niya rito kaya raw, ah oo, kaya ano
Nasaan ba ito? Ayan. Kaya nasa ilalim daw po ng muscle yung lipoma. Di nasa iyo yata di. Yung lipoma ko po, kaya pinaalis namin. Kaso, hindi rin po siya nawala.
Wala rin, gano'n pa rin.
Ma
Madalas bang masakit din ganito mo?
mm, hanggang dito po yan eh. Pag kinapa niyo po, ayan, mas mataba siya. Pati yung ribs ko ito, mas mataas siya compare po dito sa kabila. Di nasa yun din sa messenger mo. Sinend ko sa'yo.
Nag-ano kayo? Nagpa-x-ray kayo? Patingin ko yung ano, kung may x-ray.
Ay, et ito po yung nakuha sa akin. Yung x-ray ko po, master, hindi na ako nagpa-x-ray kasi wala rin silang nakikita.
Yan.
Hindi, ang yung bone structure ang gusto ko makita. Kung tu- tumaas ba yung ribs mo, kung anong ilang senti.
Hindi rin po nila makita.
Sa x-ray po, wala. Basta ang sabi nila, ano lang yan, ah, muscle pain.
Na,
Pro ano lang yan, parang naano lang po yung aking muscle. Yun lang po. Tapos wala naman na. Kaya nag, ah, ano na po kami ng ultrasound. Yan po yung naalis nung doktor.
tapos same pa rin.
Tapos yun pa rin po. Pero napahilot ko na po to ng siguro dalawang beses na kasi masakit nga po siya. Pag hindi ko na kaya yung sakit, ipapahilot ko muna para lang mawala siya.
Pang God mo, pang God mode yung ano ah.
Ang ano.
God mode again. Tayo ka nga saglit, ma'am. Is, harap ka sa akin, straight ka lang.
Kasi nung inoperahan to, master, eto mas umbok to. Kaya sabi nila, ah, lipoma kasi mataba to eh, nakaumbok talaga siya. Yun po.
Ngayon, binawasan, tsaka
Tapos, ganun pa rin.
Opo.
nakaangat pa ng konti eh.
Mm, ganun pa rin.
Mm, ganun pa rin. Ka- kahit po ito, pag inano mo, yung, ito yung ribs ko na eh, ito hindi ganun siya kataas eh.
Tingnan natin kung anong magagawa ng ating treatment.
Gagaling na yan.
Ito po kasi ang tigas niya.
Mas matindi yung nauna sa inyo.
Maliit na yung ano nun eh.
Tsaka ito parang mas mat...
Matitindi yung mga dumating ngayon ah.
Opo.
Yung isa, mayroon pa dyan, yung hindi. Ah,
Oo, sunod sa amin. September daw yung master. Hindi na nakalakad.
palalambutin natin yan.
Kaya hindi po ako dyan makatulog eh. Pag dito naman, pag naipit na to, masakit na din.
Hindi kayo pwedeng humiga ng ganon.
Yung tagilid po, masakit na po siya.
Oo. Masakit.
Kaya dito lang po ako or tihaya. Kaso pag ito po matagal, parang feeling ko nahahawa na siya.
Nahahawa na rin.
Kasi minsan po pag igaganyan ko, ayan na siya.
Lymphoma.
Ang sakit na niya dito. Yan na po yan. Ito na siya. Tapos hanggang dito na sa litid niya.
Yan, masakit na yan.
Masakit na po yan, pati dito.
Huwag natin pilitin. Mamaya, iaangat natin ang ano. Maglulusen yan. Kahit pa paano mga ginawa kayo. Pahigayin ko kayong patagilid.
Ano ba yung naka ano, wheelchair? Ah, ako muna to sa wheelchair mamaya.
Lymphoma means nun, yung, yun na kasi yung pinakatawag sa ano eh.
Tama na
Mm, taba daw po ng ano.
Ah, lymph nodes.
Anong ano mo?
Nagsisimula sa mga nodules yan.
Anong pangalan mo?
Opo.
Sa wheelchair.
Lymph nodes.
Sa wheelchair.
Ah.
Anong ano?
Hindi makalakad.
Yung mga ano,
Tanda ka?
Makakatay.
alam niyo yung mga kulani.
Opo.
mm,
Parang fifty plus.
Tagalog.
Oh?
wala.
Kulaning ano, di maalis-alis.
Mm.
Kung ibang opera yan, hindi ko kayo gagalawin.
Oo.
Delikado yan, direct kasi yung cer- dito, pag kinrack mo yung cervical, tapos may opera kang malaki rito. Pag ginano mo yun,
Mhm.
mapunit lalo yung <laughs> left. Paano ano may mga naglalarong L F?
Ano?
Mga player na L F. Hindi ka magkano ng airpot mo?
Hindi siguro kilala.
Hmm?
Kausap ko na yan sila.
Bicol din.
Oo, oh, doon din sa...
Bicol na mga Ilocano.
Hindi. Da.
Bicolano. <laughs>
Taga doon din eh, Vinson eh. Tapos doon din sa barangay ni Airpot eh.
Hindi kilala ang airpot ko? Hindi kilala?
Kilala nila, nag-usap na yan sila niyan.
Baka mga pinsan-pinsan yun.
Baka anak sa labas ng airpot mo yung ano.
Hindi yan, Elip. May, may matanda rin dyan.
Joe Mariel Junior patay ka.
Yung nagmamami dyan sa may kanto ng De La Costa.
Mm.
Yun, Elip din yun.
Uh, Joe Mariel din pangalan.
Oo. Sino ba yung Jubaril na yan?
Tayo ka mo.
Ganda ng pangalan niya.
J M?
Relax. Hindi. Nadidigay ako ng kulang eh. Excuse me. Taglag nyo lang katawan niyo sa akin ah.
Okey po.
Yun. Sakto. Upo kayo. Sabi mo hinanga yung sounds. Lakas ng sounds. Masakit pa oh.
Opo, 'yan po talaga siya ang masakit, ito po. Tas abot na po siya hanggang dito na, papunta sa may ribs po.
Minasage, hindi nadali. Higa kang patagilid.
Hmm.
Relax. Hawakan mo yung kamay mo. Yan. Yan, laglag mo lang. Kabilang side. Yung ito, balik kayo sa akin ha.
Opo.
Gawa natin ang session. Kasi sa unang ano to, magkakaroon pa lang ng ano yan eh.
Parang opo.
Changes. Siyempre magbabago yung position.
Okay na tayo. Sa session natin.
Nakakailan yan, master, na ibabalik?
Ano ba ngayon?
Tumigil.
nine. Bibilisan natin yung ano. Para mabilis malaman nyo yung ano, result kung talagang nagbabago. Malalaman nyo naman kasi ito, ito, one to two days, magkakaroon pa siya ng muscle, ano, parang muscle irritation ng konti.
Mm, muscle, oo, kaunti.
three to four days, doon niya na malalaman kung naglo-loosen up na yung ano.
Kung may pagbabago.
Oo. Tapos pag nag-loosen siya, si session natin,
Ulit.
relax lang. Laglag mo na ha. Relax na. Yun. Ah, alam ko na. Uy, bigyan mo. Yung ribs.
Balik na.
Ginawa yan mamaya. Ay pupunta. Ngayon magkakaroon siya ng ano.
Mm.
Magkakaroon siya ng tro, yung nervyos. Ano kaya to? Eh, ikaw naman, panic ka na kung saan saan ano, napahilot, mali yung hilot.
Pahilot na. Oo.
Kailangan kasi mag-loosen up yung sa dito sa cervical tsaka sa thoracic, kailangan ma-cracking.
Marami. Tapos sisige pahilot. Wala, wala namang nagbabago. Papunta na sa ospital.
Pag sa hospital talaga automatic sabihin siya yung opera.
Opera talaga.
Yan. Laglag nyo ng katawan nyo. Laglag na yan. Yan, laglag nyo lang. Hmm. Sino ito, boss? Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Mm. Diyan lang muna kayo.
Tahimik tayo.
Relax.
Baby oil tsaka ano.
Abutin niyo yung paa nyo. Mm, baba niyo yung paa nyo. Baba niyo. Diyan lang kayo.
Masakit? Ah, wala na yan. May bago na
Dali. Sisingaw na yun. Unti-unti na sisingaw yan. Sabi ko nga, one to two days.
Mm.
Parang medyo may ano, may naninibago ka. three to four days ba? Tapos, session natin ng mga nine ngayon.
Mga anong araw po mas opo, nine.
Baka ng seventeen. Day off ko yung seventeen. Dalawa lang kayo nandito.
Ay, sige po.
Maaga lang kayo pumunta kasi alis kami.
Opo.
Huwag naman sobrang aga, mga alas otso naman kasi alas otso talaga. Ka kanina, nag nagising ako na madaling araw, sobrang gutom ko.
Eh, kanina po ano kami eh.
Natulog ako nung alas siyete, mga seven twenty. Tulog na ako, pagod na pagod ako eh. Sakit ng katawan ko. Paggising ko, <laughs> alas dos media, sabi ko, puta. Eh, parang nakakatakot pa lumabas eh. Hintay ko muna mag alas singko.
May nauna pa sa atin eh.
May nauna pa sa amin, master eh.
Hmm. Kanina masakit na pag nakaganyan.
Opo.
O yan, aabot na.
Parang lang nai-stretch siya dito tsaka dito po.
O yan, ganyan lang.
Yan.
Dali ah. Dito sa ilalim, hindi ko pa to hinaplos eh.
Opo.
Maglulusin yung mga stiff na muscle dyan.
Master, yung aking anak eh, inaano ko.
Kabila. Kabila. Tingin mo, naangat mo na.
Opo, may ano lang siya parang, ah, matigas pa rin yung ramdam ko, pero iba-iba na po yung ano niya, sakit.
Hindi na katulad kanina na ganito lang, oh. Half lang, oh.
Opo, masakit na.
Oo. Ah, anak ka na, ah, ganyan ka na kaagad eh.
Oh, ngayon, kaya na natin idikit.
Oo.
Mhm.
Yung ngawit na lang sa ano, muscle, maglulusin na yan.
Opo.
Sisingaw na yan, gaya ng sabi ko. three to four days, dun mo may experience. Ba? Lalo sumakit ah.
Iba pala.
<laughs> Hindi. Dun mo malalaman, believe me.
Opo. Tapos master yung ganito.
Tuloy.
Mindoro po kami galing, kaya ang aga namin kanina, padalawa kami.
Layo pala. Mas malayo doon sa Cavite kasi Cavite doon pa yan. Ganunin mo lang.
Umalis kami ng bahay nine.
Oo, kabila.
Nine, nine kami, nine.
nine ng gabi kasi gawa ng bayan ng barko.
Yan mo, ano yan. Dire-diretso na yan. Sisingaw na. one to two days sabi ko sa'yo. Siyempre, makatulad niyan, nagbago na, hindi na gaano masakit.
Mm-mm.
Oo.
Marerelax pa yan yung mga na-decompress.
Kaya ko tayo
Oh.
Kung ano man yung iniinom nyo,
Ayoko na inumin eh. Kasi naano ko yung atay ko eh. Eh muscle pain pa, ano pa naman siya, pain reliever.
mm.
Kaya, hindi na po.
Mm, hindi na. Mm. Lalo kung mas malambot yan.
May ramdam ka lang. May, pag gumano ka lang po, master, para lang siyang may ipit pang konti. Ganon lang.
Konti na lang.
Opo.
Hindi na siya masakit.
Hindi na po.
Sabi sa'yo.
<laughs> Isa na lang siguro to.
Ah, maximum two sessions pa yan, tapos na yan.
Ah, sige po. <laughs> Okay lang po.
Sige.
Kasi ang tagal na kasi.
Eh, mas maganda yung sure bulin natin.
Ah, oo, sige.
Opo.
Galing na kayo sa opera, na opera na siya dito para sa kaalaman
Ah, oo.
Ayun po.
nyo. Diniagnose siya na ano, inoperahan. Nangyari is
Same pa rin.
Wala din po.
nothing. <laughs> Okay.
Nasa, nasaktan ka.
Okay. Thank you po.
Huwag na kayo maliligo.
Thank you.
Thank you.